Pasado alas dos y media ng madaling araw noong Biyernes, May two, kuha sa C C T V ang tatlong kalalakihang nakatambay sa harap ng isang tindahan sa Purok tres, Barangay Kias, Baguio City. Tila nagmamasid-masid pa ang mga ito at sumilip pa sa pintuan. Maya-maya, tinangkang sirain ang kandado ng tindahan pero nabigo ang mga ito at umalis. Pero pagkaraan ng pitong minuto, nahagip ng C C T V na nakapasok na pala sa tindahan ang mga ito. Dito, nilimas nila ang aabot sa walumpung libong piso na pera. Pero hindi pa nakontento ang mga ito at tumangay pa ng mga panindang alak at tsokolate.
Siyempre, malungkot. Hirap mo yun. Cash, ang tinangay nila dyan, chocolates. Pinuno nila ng pera yun eh. Doon yung pinaglagyan din nila ng kinuha nila dito. Tapos yung eco bag, dyan din nila kinuha, doon nila nilagay yung mga barya na kinuha nilang pera.
Ayon sa biktima, dumaan ang mga kawatan sa bintana ng kanilang palikuran. Hindi rin lubos maisip ni Freda na mangyayari ito sa kanila dahil sa halos labing limang taon nilang pagnenegosyo, ngayon lang sila nanakawan.
Apektado lahat. Ah. Eh syempre, sa pag-aasikaso sa ginawa nila, wala. Eto, mababakantihan lahat yung istante namin, pati emotional mo. La- laging laman ng isip mo eh. Imbis na mag-concentrate ka kung ano yung naubos, mamamalengke ka sana para may maibenta ka uli. Ang masaklap doon, ma'am, may nadagdag na hindi namin pera. Iniwan lang dyan na i-claim sana. Hindi lang na-claim nung May one. Kaya na nadagdag doon sa pagkuha nila.
Dahil sa insidente, nag-iingat na din ang mga katabing tindahan.
Nakakatakot din, ma'am, kasi ano, baka mamaya maulit pa. Doble ingat na lang po, ma'am. Nakakaawa din yung mga nananakawan. Kasi wala namang maidudulot na maganda yan eh.
Sa inisyal na investigasyon ng P N P, posibleng menor de edad ang mga sospek pero magsasagawa pa sila ng malalimang investigasyon sa insidente.
Bali po doon sa tatlo, uh, nagka, nag-conduct po agad ng investigasyon ng ating mga investigador. At uh, sa tatlong lalaki ang suspect, ay meron po tayong na-identify doon sa dalawa. Ay, na dalawa doon sa tatlo. So, sa kasalukuyan po ay uh, nakipag-ugnayan tayo sa victim para makuha po at may prepare din po kaagad ang kanyang affidavit complaint.
Dagdag pa ng P N P, posibleng sangkot din sa ibang insidente ng nakawan ang mga sospek base sa mga nakuha nilang C C T V.
Kung maaari po ay kung nag-, ma-, magko-close po yung ating establishments ay huwag po tayo mag-iiwan ng mga, ma-, ma-, mga, mga collections natin sa store. Lalong-lalo pagka, ah, hindi tayo nakatira doon mismo sa establishment.
Inaalam na ng mga pulis ang kinaroroonan ng mga sospek na posibleng maharap sa reklamong theft. Angel Arquero, R N G News.